Kuya, dito ka.
Ano po, pinigtas ko pa't nakukuha na. Makakuha po.
Ah,
Nabibig na po eh, bawal pong masaktan.
okay.
Sabi po ng doktor, ingatan.
Anong tawag ko sa ganyan?
Inborn.
Inborn.
Opo, pinanganak na po akong ganyan.
Hindi po. Opo, ano po sabi ng doktor? Anong tawag po sa ganyang... Kasi may mga ganyang ano po eh.
Inborn po yan.
Mm.
Yung pinanganak po ako ng ganyan.
Mm.
Na pinagsupot, yung pinagganuan po, yung pinaglihan ako gano'n. Kaya po naging, yung iba po kasi,
Pinaglihi po kayo sa...
eh, sa ano po, sa mga yung gumagapa. <laughs> Kaya sabi po ng nanay ko, eh, ingatan raw po, gano'n.
Ano daw po ang sabi? Mm.
Dahil pagka inano po, pinutol, eh, baka ikamatay po.
Ah, pero malayo sa bituka.
Hindi po, eh, parang malayo nga po dito, kaya lang, eh, parang karuktong din po ng buhay ko. Bawal pong salingin.
Mm, okay. Tapos yung hanap buhay nyo,
Nagbabakal bote lang po, eh, kuminsan po mahina, nakakasapat lang po sa ano.
bakal bote. Mm. Opo, hiningi ko na rin yung pagkakataon kasi nakita ko yung paa niya kanina. Gusto ko malaman ano po yung ano niya, yung kalagayan po ng paa ni Kuya.
Opo. Matagal po yun, mga bata pa po ako ngayon, ganyan na po yun.
Mm.
Taon na po yung inabot yun.
Sige kuya, pwedeng i-ano mo sa amin. Kaso yung tsinelas, di rin ako pwedeng tanggalin.
Eh, kuwan po, asayad po sa ano, eh, kaya po, pag sumayad po, eh, nakukuhan po eh.
Mm.
Kaya, ano po, nataas ko po.
Hindi, madaming pwedeng ano eh, bakit? Madaming pwedeng tsinelas na ano eh, di ba po?
Eh, inano ko po dahil masakit po sa paa. Eh, pagka nasasaktan po, eh, ayaw po nasasaktan.
Oo. Opo, nasaan ho pala yung pamilya niyo?
Tiga, ano po yung asawa ko, tiga Mahipon.
Mahipon?
Opo.
Mahipon, saan yun, Kuya?
Sa Gapan po.
Ah, Gapan.
Opo.
Ano sabi nung iba?
Eh, meron din po silang ganyan, hindi pinatanggal. Saka po yung nakikita ko magkadikit ng pinapatanggal raw po sa ano. Eh, ayaw rin po.
Ah,
Eh, dahil ganun mo raw po.
pero hindi ho siya kuko no?
Kuko po na may laman yan. Inborn.
Kuko na may laman.
Opo. Eh, pinagliyan po eh, kaya mahirap pong tanggalin.
Ano kaya yung tawag talaga sa kanya, eh, no?
Inborn. Inborn po yan.
Opo, inborn, pero anong tawag sa kanya? Yung ganyang
Para pong salapi. Salapi po.
salapi.
Opo. Yung iba po, anim tumubo sa kamay. Tapos sa akin po, eh, gumitna po siya.
Ah. Pwede yung pa ganyan nyo, kuya? Pwede niyong hawakan, ayan o, kaTechRam.
Eh, ayan po kasi natatanggal po yan. Eh, naiwanan laman.
Mm.
Eh, hindi ko na po ginagalaw dahil sabi ng doktor, ingatan.
Mm.
Kaya po iniingatan ko lang siya. Eh, baka kuwan daw po, pagka pinutol, baka mauwi sa cancer o ano, mamatay ako.
Mm.
Ganun po. Kasi po, yung inborn po yan eh.
Kaya
Sa tingin ko pwede ho siyang putulin eh.
ay baka po, eh, mahirap po kasi, eh, sana po mahaba buhay ko, eh, baka mamaya po gano'n po, eh.
Mm.
Kaya sabi po ng doktor gano'n po, eh, kaya
Mm.
inaano ko na lang po, sinusunod ko lang po yung doktor kasi matagal po 'yan, bata pa po ako pinaputol na po para hindi na ano sa hanapbuhay.
Oo. Sige kuya, pwedeng pa ano, tignan ko lang yung loob.
Eh, iniingatan ko na lang po, eh.
Ayan, sige lang. I-ano ko lang.
Kuko po na may laman 'yan.
Kuko na may laman.
Opo.
Para siyang ano, para siyang tuka ng isang ibon.
Opo. Pero po sir, nag-ano po 'yan, nag-uunas dati. Eh, pinamigay ko po yung mga pinaghunasan, parang nagtampo po siya.
Paanong hunasan?
Yung sa ahas po 'di ba, nag-uunos, yung pinagbalatan.
Ah, pinagbalatan.
Opo. Eh, nakatago pong ganyan, para po yung nagtampo.
Mm.
Nakakuwan po sa lamesa, ayun. Pero matagal po 'yan, taon na po 'yan, hanggang ngayon buhay pa rin po.
Ang galing eh, no? May ganyan nung ano. I mean, ang galing tuloy. Si kuya pwedeng pa ganon-ganon. Makita lang natin yung buong ano niya. Ayun siya kaTechRam mo. Para siyang...
Inborn po kasi.
Opo. Hindi ko alam paano siya ano. Yung iba, ano pong tingin nila nung, yung iba?
Eh, yung iba po merong ganyan din po, eh, hinahayaan na lang po.
Hindi, yung iba, pagka nakikita ko ng iba yan, ano pong sinasabi?
Eh, 'di kinuha na lang po ako, pinagtatawanan ko minsan, eh, hindi ko na lang po <chuckles> eh, gano'n po talaga, eh, pinagkaloob sa akin ng Diyos, eh.
Oo.
Kanya-kanya po tayo kung ano pinagkaloob, eh.
Kuya Chris.
Eh, yung iba nga po anim, tapos meron pang nakaganon, 'di ba mga inborn po.
Hmm.
Eh, meron po, yung nakaganon yung ano niya, kamay niya parang talangka.
Saan po? Sa inyo meron?
Eh, sa'kin naman po sa gitna tumubo, eh. Eh, maliit pa lang po ako pinapatanggal na 'yan, hindi raw po puwedeng tanggalin sabi ng doktor.
Mm. Yung iba po niyong kasamahan, paano po yung ano nila?
Eh, gano'n din po, hinayaan lang po, eh, mahaba
Mm. Hindi, yung iba po, sabi niyo parang talangka. Paano po kalagayan nila?
eh, ala po basta nakaganon lang siya, ayan. Parang talangka yung kamay niya pong gano'n tapos yung daliri niya nakaganon-ganon.
Na,
Eh, yun po mga ano rin po, eh, mga kamag-anak po ng ano po, ng hipag ko.
nasaan po sila ngayon? Ah, hindi po iba sa inyo.
Opo, kamag-anak po ng hipag ko. Yung kaya ano po yun, eh, meron po akong nakikita yun nga, eh, nakadikit naman po gano'n.
Mm. Mm. Yun,
Marami po, eh, talagang gano'n pinagkaloob po tayo ng Diyos, eh, ng gano'n, ah.
mabigyan kayo ng pagkakataon na may magtanggal ho niyan. Papayag po kayo?
Eh, sir, sana po humaba buhay ko, eh, baka po umikli. Mahirap po, eh.
Mm. Oh.
Kasi parang nandiyan na po yung buhay ko, eh. Kaya napakatagal na pong taon yan hindi pa po ako namaga o ano, eh, hindi pa po namaga na hindi ako na ano 'no, kahit papaano po ayan buhay pa rin po ako.
Mm.
Eh, pagka tinanggal po yan, eh, marami po may mga ganyan, eh, hindi mahaba buhay.
Mm.
Kasi po, inborn po yan eh.
Ah.
Pinaglihiyan po yan eh. Kaya po mahirap galawin.
Oh. So meron pong mga ibang ganyan na tinanggal, namatay.
Opo. Opo. Ala po. Eh, bali-balita ko lang po.
Bali-balita lang. Pero
Ala po eh, sandali lang, ala na. Kasi po, namaga, naging cancer.
hindi.
Siyempre, ginalaw po yung ano ng katawan. Kasi po, ano yun, pinaglihan po yun.
Pero may nakita nyo kung sino po sila?
Eh, kwento-kwento lang po sa mga kilala ko.
Ah, pero wala ko kayo nakita na, wala po kayo mismong kilala na ganyan na tinanggal tapos namatay?
Eh, ala pa po. Pero kwento-kwento lang po sa akin mga kilala ko, mga nanay niya o kamag-anak.
Na tinanggal po tapos namatay.
Opo. Tapos may nakikita akong may nagbebenta sa akin kalakal, nakadikit naman pong ganun.
Mm.
Pinapatanggal niya. Sa parin po, magkadikit siyang ganun.
Mm.
Napagupit niya kasi po, eh, siyempre pag lumakad siya, eh, ano rin po yun.
Mm.
Kaya ayaw rin po tanggalin ano.
Saan po yung bahay niyo rito?
Ano po, malayo po, may po.
Opo. Buti ho nabisita kayo dito.
Opo, dinadalaw ko po kung minsan si nanay, kung may maibot po ako, yun, binibigyan ko po ng panggastos sila. Saka po, nabenta ko yung paglalakal ko.
Ah, kayo nga po pala yung may nanay.
Opo.
Ah.
Eh, yung asawa ko po, namamasko ka naman, 2,000 lang po sweldo. Sapat lang po sa amin.
Mm.
Kaya wala rin po.
Okay. Ano pong masasabi niyo kay nanay? Ang dami naming tsikahan.
Eh, malaking bagay po yung ginawa niyo po siya.
Gusto kong magmarites eh, no?
Sana po, sana po pagpalain din kayo. Kasi po, eh, doon po sa mga kapitbahay, pag nakikita ko po yung mga vlogger po, eh, malaking bagay po yung ginagawa po niyo.
Mm. Mm. Ah, alam niyo po yung vlog.
Katulad niyo po. Opo, napapanood ko po sa mga cellphone ng mga kapitbahay po namin. Mga ano, mga kamag-anak ko ng asawa ko.
Mm. Yung TechRam po, alam niyo yung TechRam?
Opo. Kaya po malaking bagay yung ginagawa niyo po, yung pagpalain pa kayo ng Diyos.
Hindi, wala. Maliit na bagay, kuya.
Nag-iingat na lang po kayo sa mga lakad niyo.
Mm. Naano lang nga ako sa ano mo eh.
Wala po, pinagpala, ano po yan eh. Talagang pinagkaloob ng Diyos yan eh.
Mm.
Kanya-kanya po tayong kung ano yung nasa katawan natin.
Tapos, ang ano ka TechRam, binakal lang, ay inalambre lang yung tsinelas.
Eh, pinigtas nga po dahil nasasaktan po. Ayaw po nasasaktan.
Mm.
Eh, ginawa ko po, pinigtas ko. Mahigpit po sa paa ko.
Pwede ho niyong tanggalin muna pasamantala, kuya. Para lang, wait lang kuya, wait lang.
Kasi po masakit sa paa ko yung ano, stepping po.
Mm.
Kaya po ginawa ko, pinigtas ko po. Nililinis nga po sir, eh, nakukuha po ng dumi.
Mm.
Eh, baka po ma-infection eh, di ba?
Opo.
Kaya nilinis ko, papasok po sa loob yan.
Eh, yan po eh, kasi dumugo po yan, natalisid ako. Kaya po yung itim na yan, dugo po yan, yung sa ibaba.
Hmm.
Eh, buti nga po huminto eh.
Ah.
Sabi po ng doktor, ingatan.
Oo.
Eh, hindi ko po akalain na nasabit sa ano.
Opo.
Buti po huminto. Eh, pina-check up po sa ano. Binigyan lang po ako ng gamot.
Hmm.
Ayun, wala na po, magaling na.
Oo. Pero kumusta yung paghahanap buhay mo, kuya?
Eh, kumisa po, nakakaraos naman po. Nabibili naman yung kailangan sa bahay.
Hmm.
Nabibili bigas, ulam yan.
Pero kayo wala pang anak eh, no?
Wala po eh, kung may anak po, lalo po mahirapan. <laughs> Mahina po kita eh.
Hmm. Oo nga po eh.
Opo.
Si kuya nasunod-sunod niya eh, no?
Tiyaga lang po eh. Opo, tiyaga lang po kami kahit na mahina. Eh, ganun po talaga buhay. Hanggang may tiyaga, may nilaga. Kaya lang po, eh, talagang ganun.
Hmm. Hmm.
Kaya po malaking bagay yung dumating po kayo, yun, nakaraos po sila, mabibili nyo na yung mga gamit sa bahay, mga pagkain.
Hmm. Hindi, wala pa po yun. May nag-iisip nga po ako kung ano yung pwede kong maitulong sa kanila. Sa tingin niyo po, ano po yung maitutulong ko sa kanila?
Nasa inyo naman po yun. Mahirap naman po sabihin kung ano.
Hmm.
<laughs> Nasa inyo po yun. Basta po bahala po kayo kasi totoo po malaking bagay po yun.
Hmm. Hmm. Kayo, nakaka 500, 1,000 a day?
Sa pagkita po.
Opo, yung kita niyo.
Ala po, eh, pinakamalakas lang po ang kita kung maraming kakalakal, mga 300 po.
300?
Opo.
Hmm.
Pagka mahina po, 100 lang po. Ayan, pambili lang ng bigas.
Hmm.
Saka may matitira. Halimbawa, bigas 50.
Hmm.
Pambibili ulam yung iba. Konti lang na matitira, mga 15 lang, 20.
Pero yung asawa niyo eh, no?
Eh, namamasukan po yung asawa, kaya lang mababa rin po yung sweldo.
Hmm.
Ano po siya, tagaluto, katulong.
Hmm.
Kamag-anak din po pinapasukan niya, kaya lang, eh, ganun po talaga eh.
Hmm.
Tsatsaga rin po siya. Para awa rin po sa akin dahil ganun nga po, may nakita
Hmm. Naano po yung trabaho niyo dahil po sa ganyan?
eh. Okay naman po, eh, naiingatan ko naman po eh.
Hmm.
Bali, wala naman po kasi alam naman po hanap buhay ko.
Hmm.
Eh, dati po nagtatanim ako eh, hindi po ako pwede magtanim, baka mamaya eh, lumubog po sa tubig.
Yeah.
Malagyan ng putik yung loob.
Hmm.
Eh, sabi ng doktor, ingatan eh.
Opo.
Kaya, ayan, okay na po yun. Ayan. Bali, wala naman sa akin dahil hindi naman po parang sagabal sa akin dahil nakakalakad naman po ako, saka napaghanap buhay naman po akong ano.
Hmm. Kuya Edgar, okay lang ba yung paglakad mo? Tignan natin. Ganyan po siya.
Eh, ginaganyan ko lang po kasi po pagka nakaganyan, matatagilid po.
Hmm. Hmm.
Ayan.
Sa akin po, bale swerte po sa akin yan kahit papaano po, eh, hindi naman po sumasala sa oras. Yan po yung swerte sa akin, saka po biyaya po ng Diyos sa akin.
Hmm. Ah. So sa inyo, swerte yung ganyan.
Opo.
Bakit niyo nasabi yun?
Eh, kahit papaano po, hindi naman po sumasala sa oras, kumikita naman kahit na papaano.
Ah, kasi naisip ko baka parang mas nahirapan ho kayo para magtrabaho, imbes na mas mabilis ho kayo sa pagpadyak nung bike niyo.
Hindi po, eh, okey lang po sa akin, hindi naman po hirap na katulad niyan, eh, yung talagang ika-ika o ano, eh, pero kahit papaano nakakalakad naman po ako, eh. Kaya po para sa akin hindi po sagabal.
Hmm. Okey.
Eh, kasi po mahirap pong galawin, eh. Kaya po ako, eh, yun ang sabi ng doktor, ingatan po.
Hmm. Ah.
Eh, baka po mamaya, eh, magalaw po, eh, sa halip mahaba po buhay ko, mawala, maikli po.
Hmm. Hindi po ba sumagi sa isip niyo na yung
Para pong parusa.
oo, ng dun sa ginawa ng mama niyo?
Ayun po. Ayun nga po, naiisip ko rin po yun.
Hmm.
Dahil
Ano po yung naisip niyo?
yung nangyari na gano'n sa magulang namin, parang bumaling din sa mga anak.
Hmm.
Katulad niya, yung kapatid ko nga nagkaganon-ganon, tapos mga kapatid ko hiwalay-hiwalay kami.
Hmm. Hmm.
Kaya yun, mga nangyari sa amin.
Oo.
Eh, ako po, nagtitiis na lang din ako sa hanapbuhay ko kung minsan po, eh, gano'n, eh. Kung magkano po kitain ko, eh, basta importante nakakabili ako ng kahit na isang kilong bigas.
Bakit po? Hmm.
Eh, tutal kinabukasan naman nakapaghanap buhay ulit ako.
Hmm.
Tsambahan lang po yung kita. Kung marami kang makakalakal, kikita ka maganda pagka ano, katulad po niyan, marami pong nangangalakal kahit bata po, eh, sa amin po, eh, gano'n po talaga.
Hmm.
Tiyaga po, sana po, eh.
Hmm. Pero kayo, Kuya Edgar, ano yung aral ng buhay para sa inyo nung natutunan niyo po?
Eh, para sa mga kabataan pong nag-aasawa, kailangan po eh, mag-isip muna kung tama at mali gagawin nila.
Hmm.
Kasi hindi po parang kanin na isusubo yan pag napaso saka iluluwa.
Hmm.
Pinag-iisipan muna po yan.
Oo.
Nagpaplano muna sa buhay.
Hmm.
Kailangan pangarap muna po.
Hmm. Ano po yung maitutulong ko sa inyo?
Nasa inyo po yun. Eh, ako po, eh, okay lang po kung wala o meron, okay lang po sa akin. Basta po, hulog na po kayo ng ano, malaking bagay na ginawa niyo po sa, hindi po sa kapatid ko, sa magulang ko po.
Hmm. Ah. Maliit na bagay. Sige, paano, Kuya Edward?
Ah, sige po.
Thank you ah.
Opo.
Salamat po sa ano.
Sige po, ingat na lang po kayo.
Opo.
Salamat po na marami sa ginawa niyong ano, sana po pagpalain pa kayo.
Hmm. Hindi.
Mag-iingat na lang po kayo sa mga lakad niyo.
Maliit na bagay.
Kaya po malaking bagay yan, pagpapalain pa kayo ng Diyos.
Ah, wala pa nga. Wala pa nga sa'yo eh. Ano lang, Isabay ko na lang doon sa ano natin kay Kuya. Ang pangalan ni Kuya?
Ano po, yung ito po, bayo ko. Ano po, Andres.
Kuya Andres.
Opo.
Sabay natin kay Kuya Andres kaTechRam yung para kay Kuya. Nandito po yung anak nyo, yung pinaglihi nyo sa ahas.
Oo. Oo.
Ba't nyo nasabi yun la?
Kasi noon, nung wala pa, hindi pa ako bulag.
Apo.
Yung pinaglaruan ko yung ahas, natulog.
Ah.
Gustong-gusto ko yung tinitingnan.
Oho. Thank you po.
Eh kaya nagmukhang ahas yung kanya paa.
Ayun, pinaglihi pala to sa ahas na tulog.
Opo. Kaya po naghuhunos siya. Kaya lang po yung pinaghunusan niya na nahihingi po sa akin o kaya yung isa nawawala. Eh.
Maswerte daw yung pinaghunusan ng ahas.
Buti lang hindi ko kayo natakot sa ahas.
Hindi, ahas tulog eh. Tuwang-tuwa nga ako eh.
Oh. Matapang ho pala kayo.
Nung ako hindi pa bulag.
Magaling kasi maglaro ng ahas, ayan.
Ayan, ang nangyari sa buhay ko.
Ayan. So, wag na maglalaro la.
Matanda na.
Opo, hindi na maglalaro ng ahas na tulog.
Matanda na si mami, si mama.
Opo, kung pwede pa pala, maglalaro pa.
Abay, siyempre, bata pa ako eh. Wala pa, hindi pa ako bulag eh. Bra.
Nako, hindi ba masama nga po yun? <clears throat> La, paano?
Oo.
Ano na po kami? Wala na rin po yung wala na.
Oo. Ingat.